Ito yung Ford Lynx. Naikabit ko na tong valve cover. Hindi ko pa na-change oil. Naikabit ko na yung filter sa transmission. Ilang star rin yan. 2.5 liters pa lang. Diyan ko sinalin. Tapos malamig pa yung makina. Subukan natin. Kanina to flat ito eh. Tsaka yung sa kanan, pinahanginan ko pa. Malamig pa tong makina. Paandarin natin. Ayan. Malamig na malamig. Tanggal handbrake. Lagay na agad natin sa drive. Drive. Abante. Ayan, ayan, maabante na. Gumagalaw na. Atras. Ayan, maatras na rin. Abante uli. Ayan, nasa drive. Drive 2. Ayan, abante na uli. Lagay ulit natin sa reverse. Malamig pa yung makina ha. Bagong start. Ayan. Okay, balik sa park. Mag-aircon muna tayo. Tapos, ayan na siya. Punta muna tayo motor pool.